Ang dahon ng kamoteng kahoy, cassava leaves, Manihot esculenta, mga panganib sa pag-iingat sa pagkain nito. Lahat ng bahagi ng cassava, ugat at dahon ay may sangkap na cyanogenic glycosides. Kung hindi maayos ang pagluluto, ito ay naglalabas ng cyanide na maaaring magdulot ng pagkalason, sintomas, pagsusuka, hirap huminga, pagkahilo, o sa matindi, nakamamatay. Kailangang maayos ang preparasyon. Pagpakulo sa maraming tubig at pagtatapon ng sabaw, nakakatulong alisin ang lason. Fermentation o pagbilad, ginagawa sa ibang kultura. Dagdag paraan para mabawasan ang cyanide. Hindi dapat kainin ng hilaw. Ang pagkain ng hilaw o kulang sa luto na dahon ng kamoteng kahoy ay mapanganib dahil sa cyanide content. Bot. Benepisyo: mataas sa protina, bitamina A at C, iron, calcium, antioxidants, at posibleng anti-inflammatory effects. Panganib: may cyanide compounds, kaya dapat laging lutuin ng mabuti bago kainin. Pinakaligtas: pakuluan ng husto at huwag inumin ang pinakuluang tubig.